Karelasyon ni Hajji Alejandro na si Alynna Vasquez, sinisi ng pamilya ng singer sa pagkalat ng kalagayan nito.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ng karelasyon ni Hajji Alejandro na si Alynna Velasquez na siya ang sinisisi ng pamilya ng singer kung bakit kumalat ang isang video na naka-intubate ito. Ayon sa singer din na si Alynna, wala siyang kinalaman sa pagkalat ng nasabing video pero inamin nito na ipinagtapat niya ang kalagayan ni Hajji sa kaibigan nito. Sinabi pa ni Alynna na hindi nagustuhan ng pamilya ng singer ang pagsasabi niya sa kaibigan ni Hajji kaya't siya ang sinisisi sa pagkalat ng impormasyon tungkol sa nangyari kay Hajji. Noong naospital umano si Hajji, ang gusto ng pamilya ay maging pribado lamang ang nangyari dito kung saan naintindihan naman daw niya. Pero noong nagcritical na raw ito ay kinailangan niyang ikwento sa mga kaibigan nito na sinabi naman ito sa kanilang grupo. Good intention naman daw ng best friend na ikwento ang kalagayan ng singer sa San Beda Group kasi San Beda galing si Hajji. Ito na raw ang time na nag-viral na ang video ng singer na naka-intubate at siya ang sinisisi ng pamilya bagamat ipinagdasal ito ng mga miyembro ng San Beda Group. Siya umano ang kumuha ng video na nag-viral dahil feeling niya raw ay special moment ito ni Hajji at ng mom nito dahil hindi niya raw nakikita ang ganoon ang mag-ina. Pero tulog daw noon si Hajji at hindi ito critical kung saan kinakantahan ito ng kanyang mom at ipinadala niya sa Alejandro family. Hindi naman daw niya alam na isi-share ito ng isa na ang good intention ay mabigyan ng prayer si Hajji pero napasama pa raw siya sa pamilya nito. Dahil dito kahit umalis na lamang daw siya sa bahay nila para wala nang gulo.